Ang mga behind the scene ganap sa Showtime kanina.
Hi guys!
Talagang marami nga ang natuwa at talagang pinag-usapan sa social media ang naging paglabas ng Showtime Family sa TV5 kanina. At dahil din dito, ay kaagad nga ito nagtrending at nakakuha ng sunod-sunod na spot sa Twitter. Bukod sa pagbabalik nila Vice at iba pang host ng Showtime, ay lubos din na ikinatuwa ng mga manonood ang pagkakaroon nila ng mga live audience. Hindi naman napigilan ng kanilang mga fans na mabitin sa kanilang show dahil mas maiksi na ang kanilang time slot.
Bitin, pero congrats pa rin Showtime fam.
Oh, tapos na? Huhu! Thank you for wonderful episode of Showtime. Ang ganda and ang powerful talaga ng Showtime.
Samantala, silipin naman natin ang ilan sa mga behind the scene ganap habang sila ay nasa studio kanina.
No, pamparami ng followers. Pamparami ng followers. Hi, ah. <laughs> Pamparami ng followers.
Follow niyo po ako!
<laughs> Hi guys! Pamparami ng followers. Hi! Eh, uy, add nyo naman ako.
Importante kayo kasi background.